For today's video ay may nakakuha na ng five oh one C T namin na slim taper. Halos kadarating nga lang ng mga Levi's five oh one na to pero nakuha agad ng mga kainsan natin, hindi na pinagtagal. Nakakuha nga rin pala si Sir ng isa sa pinakamaganda nating five one two na premium, genuine quality clothing. Perfect lumapat at napakasobrang lambot ng tela. Kaya mga kainsan, mag-mine na kayo dito sa Coleens. Napakasobrang daming pamimilian mga Levi's five oh one at iba't ibang klaseng mga fit ng mga Levi's. Nga pala kainsan, first to mine basis po tayo, mine plus code, no C O D po tayo. At yan po yung ating mode of payment. Bigyan ko na kayo ng tips pag nagpunta kayo dito sa shop namin para alam nyo na agad yung inyong gagawin at sasabihin. So yun, wag po kayo mahiya kung ano yung price na gusto nyo. Sabihin nyo gusto nyo ng six ninety-nine or nine hundred ninety-nine or yung mga pangmalakasan natin. Syempre, hahanapan muna kayo ng admin. Swertihan lang po dito kung sakaling may matimingan ng mga nakasale na Levi's. Hindi nga po pala ganun karami yung mga sale dito pag nag-walk-in kayo.
Hindi
Syempre, mas marami po sa aking live selling. Pag dumarating kasi yung mga sale ko na Levi's ay nilalive ko agad dito sa aming page.
ling
Kaya mga kainsan, i-follow nyo na po kami at paki-like po. Huwag nyo rin kalimutan mag-share sa ating mga video.
kay
Kainsan, i-click nyo na nga rin po pala yung favorites para ma-notify po kayo pag meron kaming bagong upload or para ma-update kayo pag meron kaming live selling. Hinanapan ko na nga rin pala ng mga Levi's si Sir dito sa loob. Pero ang talagang kursunada ni Sir, itong may orange label na to na five one two Slim Taper Premium. Napaka sobrang ganda daw kasi talaga ng tela at malambot.
bot
Syempre, napaka sobrang tibay niyan. Binigyan ko nga rin pala si Sir ng gray, kaso nga lang hindi daw niya kursunada yung kulay. Binigyan ko nga rin pala si Sir ng five oh one C T Customized and Taper. Tansyado niya na kasi sa leeg kaya sa leeg niya na sinusukat. Ayan, at may pinipintahan din siyang color black, kaso nga lang ay straight cut, medyo malapad yung laylayan. Hindi raw kasi siya nagsusuot ng mga loose or straight. So yun, habang pinag-iisipan ni Sir yung kukunin niya ay hinahanapan ko pa rin siya dito para marami siyang pagpilian.
cat
Binigyan ko rin siya ng faded blue na Levi's Ripped Jeans. Ayan, at inalukan ko nga rin pala si Sir ng isang five eleven na Ripped Jeans. Kaso nga lang ay uh, mukhang hindi kasya sa kanya at uh, mukhang maigsi yung uh, haba. Pero isa yan sa mga sinukat ni Sir dahil nagsusuot naman din daw siya ng ripped jeans.
Sinabi ko nga na magandang lumapat yan, pampabata na rin. At kung sakaling kumasya sa kanya yung bewang ay hindi na siya magpapaputol.
So yun, basta nandito kayo sa Coleens ay mamili lang kayo ng mamili. Ako na bahala sa discount. Basta naka-follow kayo sa aming F B page ay bibigyan ko kayo ng less five hundred pesos sa, sa mga brand new.
Sa mga
Pero sa mga hindi brand new ay nagbibigay din naman ako ng discount.
count.
Binibigay ko na nga lang pala ng five thousand itong tatlo kasama yung five oh one na leather patch na C T or customized and taper. Lahat naman po yan ay mga brand new condition, talagang hindi nagamit at hindi naisuot. Kaya panalo na si Sir sa presyo. Kaso nga lang ay mukhang nagbabudget pa ang ating kainsan kaya parang dalawa na lang ang kukunin niya dito.
To.
Pero okay lang, at least hindi siya na zero.
Ro.
Kursunada niya kasi itong faded na to na five eleven.
Sinabi ko nga kay sir na huwag niya nang bitawan yung kanyang kursunada dahil saglit lang yan sa ating live selling.
Dito nga ay hindi makapag-decide yung kainsan natin, pero binitawan niya na yung kulay dark blue na yan na isa.
Bin
So bali dalawa na lang yung kinuha ni boss, tsaka isang brand new na five one two na premium. Sa five oh one naman ay panalong panalo na si sir kasi bihirang-bihirang dumating yung mga five oh one C T.
Premium.
Karamihan ng dumarating ngayon ay five oh one S T Slim Taper. Si C T po ay mas makipot ng konti yung dulo. Kaya napaka sobrang ganda nga ng hawak niya na to na five oh one button fly, customized and taper. Talagang hindi na nga binitawan ng ating kainsan ng five oh one C T na yan kasi meron din nag-aabang na customer sa labas na gusto mamili dito sa loob. So yon, itong dalawa na ang final na napili ni Sir. So yun mga kainsan, panoorin nyo itong five oh one na to, konting commercial lang.
So yun mga kainsan, kung nagko-collect ka ng mga iba't ibang klaseng Levi's five oh one, baka ito na lang ang wala ka. Ito yung five oh one one fifty-eight anniversary. Kung mapapansin nyo ay one fifty yung kanyang uh, tab. Napakaganda nito mga kainsan, solid. Napaka sobrang ganda ng tahi niya sa loob, naka-butterfly and naka-chain yung tahi niya sa laylayan. Wash tags. Ayan, and then print niya sa may pocket. Okay, yan. one fifty-eight anniversary. one fifty sa may rivets niya. Yan yung tunay na one fifty anniversary, one fifty-eight anniversary mga kainsan. Okay. Solid. Napakaganda. Button fly. Solid ang tela. So yon, nag-iisang only one na lang to. I-mine nyo na. So yan, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walk-in customer from Munoz. So yun, solid yung mga nakakuha ni Boss Insan natin. Nakakuha siya ng five oh one C T. Naging isang only one at bihira dumating to. Customized and taper. And then button fly syempre. Ang kagandahan dito ay papakipot na yung dulo. Taper na po siya. Ang hemline nito ay nasa six point five. Mas makipot to ng konti kay S T. Napaka-solid na nakuha ni Sir. Panalo at leather patch po yan. five oh one button fly at nakuha rin ni Sir yung pangmalakasan natin na premium na five one two. Ito sir, palit tayo. Ito yung uh, five one two na nakuha ni Sir, leather patch, warm. Isa sa pinakamagandang tela at latest model na Levi's five one two. Slim taper, orange label. Napakaganda nito. So nakasale po ito ng six K. Original price nito ay nasa eight thousand. Okay, so yun. Uh, legit po ba yung Levi's natin, boss? Ayun, legit. Thanks for watching mga kainsan. Kung gusto nyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans, punta na kayo dito sa Coleens. Don't forget to like, follow, and share. Bye-bye!
YouTube channel, Coleens Family Vlogs. Facebook page, Coleen Pants U K by J K New Account. Thanks for watching.